Ayan, magligpit muna tayo guys. Bago tayo umalis. Bago tayo mag-church, kailangan malinis muna dito. Tapos na po akong magluto. Ano ba yan? Ayan. Parang hindi magkash. Hindi tugma. Ayan. Kailangan talaga haong. Ayan. Maghugas muna tayo ng ano. Plates. May juice guys. Inom muna tayo ng juice. Then inom ako ng water. Kunti lang. Very yummy this one, oh, green juice. Apple mix siya eh. So, yummy, yummy. Simple life. Hugas muna tayo. Pinatay ko lang yung music kasi copyright. Mute ko lang siya. Happy Sunday everyone. Magsisimba tayo guys. Pagkatapos nito mag get ready na ako para pupunta na tayo sa church. We're going to church. Sunday today. We worship our God, our Almighty God.
Sarap ng tulog ko dito. Napaka-quiet. Ako lang dito natulog. Yung hubby ko doon siya sa bahay kasi andun yung kanyang machine para sa kanyang sleep apnea. Hot water din. Pag maghugas ka, hot water yung gagamitin mo para mawala yung mga sebo-sebo. Para akong nagbabahay-bahayan dito, guys. Okay naman siya. Bahay-bahayan. Naalala ko nung maliit pa ako na pag magkakasama kami ng pinsan ko, ayan, magbahay-bahayan na kaagad kami. Parang nagbabahay-bahayan feeling ko. Dito, nagbahay-bahayan ako.